So, dumating na yung order namin sa marketplace. Ito. Pakita mo, Jasmine. Ito yung gusto ni Esang pabili. Anong pangalan na ito?
Additional
Ordinary Circus. Circus.
Additional.
Ayun. Ay kaso wala pa siya. So, sa surprise namin siya, pagagalitan namin siya kunwari ganyan. Pero, sa surprise namin ito. Pagdating niya. So, antayin nyo. So, dito natin siya ilalagay. Tapos, kunwari may papakuha ko sa kanya. Okay? Tara muna natin. Yan, ayan sila. Sang! Daddy! <laughs> Ano yan? Lagay yung charger ko. Kunin mo rito yung charger ko, Esang. Kunin mo rito yung charger ko.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
<laughs> Happy? Happy? Ah, kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy.
Slime.
Happy ikaw? Hmm? Sino ba yan? Sino to? Yan, tagal mo dumating. Tagal ka namin wait ni kuya. Happy? Happy bam si daddy. Love you.
Daddy, paano to?
Happy ikaw?
Yay, dito.
Kay JD ba yan? Isa kay kuya yan. Isa. Bait naman ng kuya.
Daddy, ay maano?
<laughs>